Mapagpalang gabi o araw sa inyong lahat. Uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. Uh, sa mga kabayan kong taga Pangasinan, uh, masantos, uh, kabuasan, ugto labi ed sikayon amin ditan. Komon maksil so laman yon amin ditan. Bago ang lahat, mag-subscribe po kayo sa lahat kong video at like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para updated kayo palagi sa aking uh, susunod na video. Maraming salamat po. Bago ko umpisan ang video kong ito, shout out po kay Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat, shout out po. Ginawa ko po itong video kong ito upang maibahagi ko ito sa inyong lahat ang aking mga kaalaman sa espiritual at mga orasyon para po ako ay makatulong at magamit po ninyo sa pang pangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo rin ako sa aking YouTube channel. Hindi po ito maganda pakagawa ng aking YouTube. Wala pong edit po. Pero ito ay mga buhay na salita at hindi po gawa-gawa lamang po. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang isi-share ko, ko sa inyo yung panalangin upang malinis ang sarili sa mga makasalanan. Dasal panghugas mga, ng mga kasalanan sa mga kasalanan. Ito po ay Anima Christi po ito, pero uh, ikinumbert ko po sa Tagalog version. Uh, ang Anima Christi, yung mga hindi pa masasanay, nasanay po sa mga Latin uh, orasyon, maganda po sa inyo ito, yung Tagalog version po, uh, Anima Christi. Sana po palagi po ninyong dasalin po ito araw-araw. Ito po ay sa Diyos na para gabayan po kayo ng Diyos na umi, panghingi po ng tulong sa Kanya at uh, panghingi ng panghugas ng kas- mga kasalanan natin. Kasi hindi po tayo perpekto na makakagawa ng uh, mga kasalanan sa araw-araw. Lahat po tayo magkakasala, nagkakasalanan. Ito po yung panalangin upang malinis ang sarili sa mga kasalanan. Uh, anime, ani, Anima Christi po ito at ginawa kong Tagalog, uh, Tagalog version. Para yung mga hindi nakaka, nahirapan po sa mga Latin na babanggitin yung Anima Christi, ay Tagalog na lang po para makakunyo po, maintindihan niyo po maigi. At yung mga nagtataka kayo ko siguro kung saan ko kinukuha yung mga orasyon, ito ay nasa libreta ko po ito at isinasalin ko sa notebook para malinawan po kayo. Andito po yung mga Libreta ko po, ito po mga libreta ko. Nandito po, dito ko po kinukuha yung mga orasyon. Sinusulat ko sa notebook para uh, malaman nyo po. Uh, ito, marami pong orasyon na aking ibabahagi sa inyo palagi, araw-araw. Pakakaloob ko po sa inyo lahat to. Basta tulungan nyo lang po ako, mag-subscribe lang po kayo. Palagi kayong updated palagi sa aking susunod na video. Marami po ako iba i-share po sa inyo. Ang dami po. Oh. Oh. Marami po. Mga poder na kan uh, birheng nagpapasuso, lahat po mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw at mga sa mga uh, magagamit po sa pang-araw ng mga panghilot, mga mm, sa mga sakit-sakit, ibabahagi ko po sa inyo. Marami po dito. Sana po pakaingatan nyo lang po. At isulat po nyo sa malinis na papel sa notebook. Bumili kayo ng notebook tapos isulat po nyo para magamit po nyo. Ito ay mabisa po na galing po sa Amang Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, para makatulong po sa inyo at na magagamit po nyo kung saan man kayo naroon, kung malayo, ka, malayo po kayo sa mga uh, doktor, sa mga albularyo, nasa kalagitnaan po kayo ng bundok o kalagaan po ng mga malayo po sa mga syudad. Ito maganda po gamitin po. Dapat po pag gumagawa po kayo, nagre-ritual po kayo, focus po kayo sa sarili po nyo. Maraming salamat po. Uh, babasahin ko po yung Tagalog version na Anima Christi. Kaluluwa ni Kristo ng kaluwalhatian, sumasa akin nawa ang kabanal-banalang katawan ni Kristong sinam- sinasamba, maging aking kaligtasan, dugo ni Kristong inagalang, dumadaloy nawa sa aking mga ugat, tubig bubukal sa tagiliran ni Kristong niluluwalhatian. Pawiin nawa ang aking mga dungis, pawis sa mukha ni Kristong minamahal, masangkap nawa ang aking kaanyuan, pagpapasakit ni Kristong lubos ng kabutihan. Kalang, kalingain mo po ako at kapupin, O banal na Jesus, sa iyong mga sugat ako'y itago mo, huwag mo po akong pabayaan.
Mahiwalay sa inyo na maligtas sa mga kaaway. Tawagin mo po ako kung ako ay aking buhay ay papanaw. Haring nagbabago ng buhay, mapabalik nawa ako sa inyong kasamaan, kasama ang mga angheles at ang arkangheles upang umawit ng walang katapusang pagpupuri sa iyong pangalan ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan kaluwalhatian siya nawa. Amen. Ulitin ko po, isang beses pa lang po. Kaluluwa ni Kristo, kaluwalhatian, sumasa akin nawa ang kabanal-banalan katawan ni Kristong sinasamba. Maging aking kaligtasan, dugo ni Kristong ginagalang, dumaloy nawa ang aking mga ugat, tubig bubukal sa tagiliran ni Kristong niluwalhati, pawiin nawa ang aking mga dungis, pawis sa mukha ni Kristong minamahal. Masangkap nawa ang aking kaanyuan, pagpapasakit ni Kristong lubos ang kabutihan. Kalingain mo po ako sa at kupkupin. O banal na Jesus, sa inyong mga sugat, ako'y itago mo, huwag mo po akong uh, pabayaan. Pabayaan mahiwalay sa iyong sa inyo at maligtas sa kaaway. Tatawagin mo po ako kung ang aking buhay ay papanaw. Haring nagbabago ng buhay, mapabalik nawa ako sa inyong kasama ang mga angheles at arkangheles upang umawit ng walang katapusang papuri sa inyong pangalan ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan sa kaluwalhatian siya nawa. Amen. Maraming salamat po. Ah, maganda po ito na yung mga may nahirapan po sa Latin, ito po gamitin po nyo pang araw-araw. Magdasal po kayo ng, kung wala pa kayong poder po, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, luwalhati, at isunod po nyo ito. Ah, ito po ay panghugas sa sarili sa mga nagawa natin kasalanan. Kahit anong nagawa po natin kasalanan, ito po yung usalin natin. At uh, makikinig po ang Diyos sa atin na gagawa po siya para da, patawarin po tayo sa ating mga nagawang kasalanan. Sana po nagustuhan po niyo yung YouTube channel ko. Sana po mag-subscribe, mag-like and share, at pindutin na rin po ang uh, bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Maraming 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 salamat po. Bye bye po.